Pa paano ka magsasalita 'pag nandun ka na sa Vietnam? Hmm, paano salita? Nga sample mo nga kay pinsan mo.
Annyeonghaseyo. Ano, anong sagot ng anong Vietnam?
Paano?
Ganun rin?
Oh, hindi po.
Pilipinas? Hindi, kaiba.
May may English, may ano.
Pag Chinese, annyeonghaseyo. Anong, hindi yon, Korea yon yata. May Chinese yun, di ba ma?
Hmm, ikaw paano mo paano ka mag-hi naman 'pag nandun ka na? Oh, paano mo ginawang pag-aksyon, paano?
Break time?
three, two, one, and then, the action.
Baka manggaling ito, gulpin ako eh.
O si Mayo. Hmm.
Ano ibig sabihin nun?
Hindi ko nga alam eh. Hindi.
Kusina sa'yo.
Dapat daw marunong ka di ba mag-English? Ay, sasabihin mo sa kanila.
Ah, sige.
Sabi mo, kusina sa'yo!
Sabi ko, what? Who are you? Why you're talking me? Eh, ba't di ko makalala?
<unintelligible>
Where are you from? Come on! What's up, what's up, what's up? Ganon.
Bro. Oh, salita ka ng Chinese?
Ilang kilo po?
Yung may Mets.
Ah?
Spa?
Opo.
Hindi ko alam.
Spanyo, Sanyo. Ay, ibig sabihin nun.
Tapos ano pang gagawin mo?
Wala. Wala nga.
Sabi mo, Mayo.
Ay, mayo. Yung mayo. Mayonnaise. Oh.
Palaman na yun.
Sabi ng Vietnam, Mayo.
Mayonnaise. Sasampalin ko.
Ano sabi 'pag mayo?
Mayonnaise. That's yum. That's so yummy.
Ano sabi ng Chinese kapag nandun ka?
Wala.
Mayo?
Mayonnaise.
<laughs> Ba't mayo eh?
<laughs> Mayonnaise naman yun, di ba?
Hindi, mayo. Yan ang sabi mo, mayo. It means wala.
Pa, pa. Hindi pa. Ibig, pa, ibig sabihin nun, pag sinabi ni ng, pag sinabi, ay niya sa'yo, ibig sabihin nun, hello.
O ubos na. Pag sinabi, anyo sa'yo, Korean yun. Anyo sa'yo, kamusta po kayo? Hello po.
Oh, papa, ganito sasabihin na Idam.
Ganon.
Ano sabi, mayo, tapos, tapos sasabihin na Idam, mayonnaise.
May ganun ka oh. <laughs>
<laughs>